Hello, hello mga ka-cooking! Get ready with me to make this fish simple recipe. Super dali lang talaga nito lutuin at walang kahirap-hirap po. Kailangan lang natin ng isda. Kahit anong klaseng isda po ay pwede dito. Ang nabili ko po ngayon is yung parrot fish. At napakamura pa per kilo, nasa one hundred eighty lang. So una natin gawin sa kawali na hindi pa nakabukas yung ating apoy, ilagay natin yung ating bawang, sibuyas. Bali, tagkakalahati lang muna sa bawat spices na ating ilalagay. Naglagay na din tayo ng ginger or luya at ilagay din natin yung ating atchal at kamatis. Ihilera lang natin ito ng maigi, tsaka natin ipatong yung ating mga nalinisan na na mga isda. Ano po bang tawag ng isda na ito sa inyo? Kasi ang tawag namin dito sa Davao is mulmol. So after natin nalagay lahat ng ating mga isda, ilagay naman natin yung ating mga naiwan pang mga spices. Ipatong lang natin lahat ng ating mga spices na natira sa ating isda. The more na marami yung spices na ating ilalagay, the more na masasarap yung ating lulutuin ngayon. At pagka nalagay na natin lahat ng ating natirang mga spices, maglagay din tayo ng sili. Ang sili ay nakakatulong din sa pagpabawas ng lansa ng ating isda. Maglagay na din tayo ng black pepper, crushed pepper yung gagamitin natin dito. Nasa one and a half teaspoons of black pepper yung nilagay natin dito at maglagay na din tayo ng asin. Mga two teaspoons na asin yung ating ilagay dito. At syempre, kailangan din natin maglagay ng suka. Mga one cup na suka yung ating ilagay dito. Then, maglagay din tayo ng isa't kalahating baso ng tubig. At pagka nalagay na natin lahat ng ating ingredients, buksan na natin ang ating apoy. Dapat nasa medium heat lang yung ating apoy para hindi masunog yung ating niluluto. At takpan natin ito at hintayin na kumulo. At once na kumulo na yung ating apoy, lagyan natin ito ng mga tatlong kutsarang mantika. Coconut oil po yung ginamit natin dito at maglagay din tayo ng isang kutsarang asukal. I-mix lang natin ito sa ating sabaw at hintayin lang matunaw yung ating asukal at maglagay na din tayo ng all-purpose seasoning. Nasa sa inyo na po kung anong brand yung gagamitin nyo na all-purpose seasoning. And then maglagay lang kayo ng mga one and a half teaspoons. I-mix lang natin ng maigi yung ating all-purpose seasoning na nilagay sa ating sauce. At ituloy lang natin yung pagluluto until mag-reduce na yung ating sauce or sabaw. Pagka ganito na po yung itsura niya, pwede na po ito at ready na iserve pag gusto nyo medyo masabaw. Pero kung gusto nyo pong medyo manuot pa talaga yung lasa, dapat ganito yung itsura ng pagkakaluto ng ating paksiw na isda. At napakasarap po itong i-partner sa bahaw na kanin. Hanggang sa susunod ulit, thank you so much for watching!